So what's up mga Kalameh? Um, so yun, nakagawa, nakagawa na ako ng, ano, ng intro ko guys. Um, ang tawag na to? Uh, basta panoorin nyo lang mamaya. Okay? Ang um, gusto ko lang magpasalamat kay Sir Ka-Business Official, of course. Maraming maraming salamat sa iyo. Nagpa-promote talaga ako during ng birthday niya. Um, maraming maraming salamat. At saka gusto ko lang sana malaman na um, you know, na aspiring reactor ako. Gusto kong mag-react sa mga charity vlog. So yun ang naisip kong content na magcha-charity vlogger ako. Inantay ko lang yung promote ni oo, magpa-promote ako sa kay Sir Ka-Business Official, of course. Para mapayagan tayo na na if, ma gumawa ng reaction videos sa mga upload nila at sa ibang vlogger pa, of course. Sa, sa, sa ibang charity vlogger din. Siguro mga tatlo siguro yung mga vlog na vlogger na mga charity na gustong gusto ko. So yun, what's up guys? Ah, uh, what's up? Ah, uh, what's up guys? <laughs> so so sana subaybayan nyo guys yung pag gagawa ng paggagawa ng reaction ko. At gusto ko sabihin na <clears throat> tungkol dun kay ano, kay, dun sa binibigay na sa mga inuunahan ko na kayo guys ah, hindi ako hindi ako nag, naging um, magiging reactor dahil sa sa mga ano sa mga yung ibibigay ng ano binibigay ng lupa ni Sir Ka-Business, hindi ko habol yun. Una-una, hindi ko habol yung ganun. At hindi ako materialistic na tao. So mas gusto mas gugustuhin ko pa na ibigay niyo sa mga sobrang nangangailangan talaga na tao na karapat dapat, di ba? Mm, yun lang po. Um, nililinaw ko lang na hindi ko yun habol. Guys, wala akong ganun. <laughs> Hindi katulad ako ng iba. Hindi ako tulad ng iba. <laughs> Uh, so yun. Sana magustuhan niyo yung ano, yung intro ko guys ah. Mm. Uh, shoutout kay Sir Ka-Business, kayo ang ginawa kong ano, <laughs> ginawa kong ang tawag nito? Front, front, front page. <laughs> Hindi, parang for promotion syempre.
Maraming maraming salamat po sa ka-business talaga. Sobrang sobrang nagpapasalamat ako sa kanya. Sobrang mabait, sobrang mabait na tao. Mm. Kaya ina-idol ko yan eh. Sobra. At sa mga anak niya, of course, sa family niya, maraming maraming salamat. At sa taong nakapaligid sa kanya, na sobrang mabait din. Maraming maraming salamat. So, ito yung intro ko guys ha. Saglitan lang to. Mm, haggard na haggard pa kami dito. <laughs> Thank you, thank you guys. So, watch this.
So yun na mga ka-business namin minamahal, please do support Kalameh Vlog. At uh, pagka siya na-monetize mga ka-business, magiging malakas na katuwang yan ng ka-business official para po sa pagtulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan.